SONA, SONA ng Pangulo 2024. Ang ikatlong yugto. The RMN News Special Coverage.
Nako, mahirap yan. Marami kaming magugutom. Daan libo magugutom. Kami mga anak ako maliliit. Hindi na makakapag-aral to. Ganun na lang yung buhay namin.
Kumakalam na sikmura, kawalan ng hanap buhay at pahirap sa mga ordinaryong mamamayan na bumabiyahe araw-araw. Ito ang ilan sa pinangangambahan ng maraming mananakay ng jeep mula pa noong pumasok ang taon dahil sa isinusulong na PUV Modernization Program. Nariyan ang kabi-kabilang kilos protesta ng ilang transport group na tutol sa franchise consolidation na nila ay mga mayayaman at mga dayuhan lamang ang makikinabang. Isa ang tsuper na si Ronald Rivera mula sa Maynila sa mga unang nakabalita noon na wala ng extension ng deadline na itinakda ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. hanggang nitong katapusan ng Abril. Pagpasok nga ng kalagitnaan ng Mayo, umarangkada na ang panghuhuli ng mga tauhan ng Land Transportation Office at MMDA sa mga jeep na bigong mag-consolidate. Hindi nagpaawat ang ilang mga tsuper at patuloy na nakikipagpatintero sa kalsada para may maiuwing kita. Sa panig naman ng pamahalaan, ilang beses na nilang nagbigay ng palugit at hindi na dapat pang maantala ang modernisasyon na para rin naman sa kapakinabangan ng mas maraming Pilipino. Hindi rin na nila patas kung hahayaan pa rin bumiyahe ang mga unconsolidated jeep, lalo na't marami na ang mga nagpa-consolidate at namuhunan para sa modernong pampasada. Sa pinakahuling datos ng Department of Transportation, mahigit 80% ng mga pampublikong sasakyan ang nakaabot sa deadline at nakapagpa-consolidate. Katumbas ito ng halos 160,000 pumapasadang PUV mula sa mahigit 191,000 na pampublikong sasakyan sa buong bansa. Ang tanong ngayon ng marami, maituturing bang tagumpay ang PUV modernization kung sa bawat araw na ginawa, pahirap kay Juan de la Cruz ang pagpasok at pag-uwi dahil sa ubos oras na biyahe at siksikan sa mga public transport. Pagdating naman sa iba pang sektor ng transportasyon, patuloy ang programa ng pamahalaan na layong maibsan ang mabigat na daloy ng trapiko na tumataga ng bilyon-bilyong piso sa ekonomiya ng bansa. Batay sa Land Transportation Office, nasa 32,000 na mga bagong sasakyan ang narerehistro sa Metro Manila kada buwan, kung kaya't paliit ng paliit ang mga kalsada sa kabila ng mga ginagawang road widening at pagdaragdag ng expressway. Sa Metro Manila pa nga lamang, sinabi ni MMDA Chairman Attorney Don Artes na lumobo na sa 3.6 billion ang mga sasakyan sa Metro Manila nitong 2023 kumpara sa 3.2 million noong 2021. Kaya naman isa sa napiling solusyon ni Pangulong Marcos Jr. ang pagpapalakas sa mass transport sector gaya ng EDSA Bus Carousel na itinuturing na pinaka-critical at backbone na ruta sa dami ng pasaherong umaasa rito, lalo na pag wala ng biyahe ang MRT3. Kamakailan, sa isinagawang kauna-unahang Traffic Town Hall Summit ay tinalakay ang malalim na problemang kinakaharap ng bansa pagdating sa trapiko.
Dito sinabi ng Pangulo na palalawakin at pahahabain ang ruta sa EDSA Bus Carousel. Plano rin ng administrasyon na magdagdag ng mga tulay sa Pasig River at pagtutok sa iba pang active transportation facilities gaya ng walkways at bike lanes na makakatulong din para sa malusog at sustainable na transportasyon. Nariyan din ang pagpapanumbalik sa dating kautusan na bawal ang wangwang, lalo na sa mga hindi naman otorisadong gumamit nito. Pagdating naman sa paliparan, asahan daw ang mas magandang serbisyo sa Ninoy Aquino International Airport na pangunahing gateway ng Pilipinas. Ito ay makaraang lumagda ng kasunduan ng pamahalaan at ang San Miguel Corporation para sa mahigit 170 billion pesos na NAIA Rehabilitation Project. Inaasahang mawawala na ang mga problema sa paliparan at gaganda ng reputasyon na nitong taon ay pineste ng mga pangit na balita gaya ng mga surot, ipis at daga na sumasalubong sa mga pasahero. Siniguro rin ng administrasyon na hindi napapabayaan o nakakaligtaan ng mga pantalan. Itong Abril ng pasinayaan ng Pangulo ang Port of Batangas na malaking tulong ayon mismo kay PBBM para sa turismo, agrikultura at kalakalan hindi lamang sa Calabarzon kundi sa buong bansa. Ngayong isang taon na lamang ay nasa kalahati na tayo agad ng administrasyon ng Pangulong Marcos Jr. Ang bawat isa na sa atin ang makakasagot kung umuusad din o hindi ang ating sektor ng transportasyon patungo sa destinasyon na kaunlaran ng bansa. Para sa SONA ng Pangulo 2024, Radyoman Jairus Peñaflorida, Tatak RMN.
SONA, SONA ng Pangulo 2024. Ang ikatlong yugto. The RMN News Special Coverage.